Yan. <laughs> Hi. Okay.
Okay kayo?
Yes, okay kayo. <laughs> Thank you, Nay.
Kayo? Oh.
Yan guys, andito na kami sa bukid ni Ate Charing. Yan guys. Na-miss ko si Ate Charing at saka si Jing. Tapos yun, nandito na kami because it's Sunday. Ayan, mag-ano siya guys, magpa-maintenance siya sa ano niya, tower niya kay Shoo. At saka yung hotspot. Yan. Yan, makikita niyo ang bagong kubo. May isa pang kubo guys. Ang ganda dito talaga guys. Amazed na amazed ako sa place ni Ate Charing. Ayan oh, ayan. Ayan. Ayan guys. Wow, ang ganda naman ng kubo na yan. Hala. Hala, uy, kanay sa yung kubo. Oh my gosh. Hala ka nice. Oh my gosh. Brandy! Look ka nice. Wow! Napa siya bagong kitchen. Hala, grabe. <laughs> Hala, ay ka nice naman. Hala, ay. <laughs> Hala. Oy, kauy ay.
Ay, <laughs> ala, uy, nice lagi imong phone.
<laughs> Hala, ay.
Ala, <laughs> nice lagi.
Ah! Hala, ay, miss you kayo. Uy, grabe na kulingawa sa imong daro ay.
Yo. Day.
Di kaliring kayo. Hala, grabe.
<laughs> Paspas kayo ang kuan, kabaw.
Ah. <laughs> Asin among katawa. <laughs> Balik-balik pag ganisyo giato to.
Yeah.
<laughs> Hama si Dear di ay.
Daro ay.
Hala ka gwapo na nimo, dear.
Yes.
Hala. <laughs> Hala, look, look Ate Charing, so gwapo. Uy, gwapo ha, gwapo.
Ala, ano. Welcome to Bukid.
<laughs>
Perfect.
Hala, gwapo kay siya ay.
So ayan
New haircut, wala na siya bungot.
I am clearing my operation.
<laughs> Gibungot bitaw ka to, dear.
Daghan kay Yes, doy.
<laughs> Hala ay.
Bungot ako. Ha? No.
Hello, welcome back sa book.
Dili na ako bukag ligid.
Lagi ay, long time.
Yes. Long time no see, but now see now.
<laughs> Yes. <laughs> Grabe ka.
See now ang agtang. <laughs>
Ay, Ate Isabel White.
Ay, Ma'am Isabel, yes, Ma'am Isabel White.
Nag-regard si Ate Isabel White.
Hello, nag-message siya kanina sa amin.
Yes. Kuan siya kanang invite siya sa Carcar.
Okay.
Kato mong giadto ba?
Neto lagi. Oh, nasa gikuan na mo nga katong murag kalan man talito.
Kuan na gid siya, nagalingsing na gid siya.
Kalan?
I don't know, basta na siya gikuan na mo.
Nagkuan daw siya donation para kay No.
Drew Barrymore?
Para kay Lucy Love.
Lucille, yes.
Katong guitar.
Yeah, naa na sa kaya.
Ipapalit og guitar.
Yeah.
Oo.
He already received it.
Yes.
Yes, thank you so much, Ma'am Isabel White.
Yes.
Tapos na ilang kuan? Ilang?
Ilang wala pa, mobalik pa. Para sa tower na jud kani nanay.
Ah, same ra gihapon.
Humana ang kani oh, humana.
Nindot lagi to inyo iyang kuan construction.
Oh, pareha sa ani, gisuon man eh.
Dili kuan siya, pero daghan ing ana.
Di ba?
Dili sad, parehara.
Ing pareha ra di ay asayop dito.
Oh, pero bakilid man to kayo.
<laughs> Bakilid di ay.
<laughs> Oh, as in.
Yes, hello Ma'am Isabel White.
<laughs> Yes.
So nandito ka.
<laughs> Laay, kagwapa di laga eh.
Yan ang aming ano, what you call this? Dragon fruit.
Huy, enjoy kay kadri lang ga no.
Sige ra na. Yes.
Hala, uy.
Hi! Welcome once again to my condo.
<laughs> Wala, kagwapo na jud niya ay.
Ako man kung gipabutangan og kuan day. Kisami.
Uy, lahi na jud kayo beauty ay as in.
Kay of course, because bukid is life.
Ah?
Yes.
<laughs> You are ko na kayo, na relax na kay ka.
And yes, day, sa bukid talaga I'm super relaxed. Kaya pasensya na talaga no.
Oh.
Yeah, we don't
Uy, as in, ang beauty ni Ate Charing, oh.
hindi kami pupunta muna doon kasi nga mukha lang yan, day.
<laughs> Uy, lalaking lalaki lagi.
Mukha lang yan.
<laughs> Mukha lang yan.
Day, pagluto bayot.
<laughs>
Pag tempura.
Yay!
Hala, kalami ana.
Kana ako luto, be!
Oh, ma. Di mo man akong gikuan na nagluto ko ganina niya.
Sure ba?
Dugay man kay mo day, hapit na lang nahurot.
Hala! <laughs> Kalain!
Yes, day, kay dugay man kung unsa man sila mga di manglakaw man ta mi.
Asa di ay?
Mga to ta mis kung wa pa man sila ato kang bagat-bagaton.
Ah, asa ba?
Di mga to ta mis lungsod kay bagat-bagaton mo namo.
Oo, oh, nya.
Ni na halayot na na sila kulay. Perfect.
Perfect kay kalsada.
Yes.
As in.
Safety na kay cars.
Uy, sinuli ra ko na, nabut-buot di ko siya, ana ah.
Kuan. Eh pag sure buot-buot siya nga.
<laughs>
Ah, buot-buot siya pag sure siya uy. Okay ra na siya ingana mo siya musturya day exaggerated. Oo.
Hoy, cute kayo, gibutangag kuan.
Yes, day.
Ngeds, di na jud mo mapas mo, Ngeds.
<laughs> Lagi, nice kayo dira ay.
Yes, and kami outside kitchen. Ay, dito, dito ka dear, oh.
Ako dira, be.
Abi, ako ikuan ba yun? Di ako kay bubalik ako. Kung di ka ba yun? Di ka kay bumuani.
Nice jud kayo ari ay. Hala na tok slipper eh.
Ayo, ana, ana, ay, oy.
Pamilya sa lugar niyo sinilas, ano ko mahugaw ang babaw.
Namo ko nang gibilin unya ka nang ano pag makalimot di ba? Hindi lagi para.
Syo, grabe diri syo.
Lagi, anak ko.
Grabe view.
Hinay ha?
Pag hinay in taon buntis.
<laughs>
Kay dili pwede kuan.
Hala, oy, loko nice din ha, oy.
Life is life guys na jud diri oy.
Hala, magstay ta diri one week.
The view is viewable.
Yes, the view is viewing.
Grabe haning duta oy.
Hala, grabe, oy.
Di ba, di ba?
Okay kayo?
Hala, oy. Ikaw na, be.
Karon pa jud ako na-appreciate ang iyang view diri kay diha sa sulod na mo koy
Yeah. La.
Oh, naikuan.
cover. Close man siya. Hinay ah.
Hala, no? Hi, ka nice.
Grabe haning duta oy.
Hala, oy.
Relaxing jud.
Perfect.
Di ba?
Wow! Hala na pa dyan Indian mango!
Mura man niglabaw pa sa home.
Yeah, it's more than a home sweet home with a
My gosh! Hala ka nice!
More than home pa jud.
Hala, oy ka nice! My gosh, grabe!
Yeah.
Ladi na may muli.
You're going to enjoy that one kasi ang hangin. Nindot kayo.
Hala, grabe, oy!
Yeah, welcome.
Hala, no?
welcome once again to the BB.
Welcome to Villa Resort.
<laughs>
BB, we have a visitor, BB. Do you know them?
Hala, grabe, oy!
Why?
You have to know them.
Bibi Brandy, you can now eat the visitors.
Hala, as in. <laughs>
Yes.
<laughs>
You know, BB, you are super yo. Don't be, huh?
Grabe haning duta oy.
Don't eat, huh? Don't eat them because they are my friends. Okay?
Don't eat them. <laughs>
Yes, because
Don't eat them. <laughs>
Ubi ako'y panty day. Ya amo panty ba kay nangabasa man day. Amo panty ba kay diri gapit sa gilid.
Yan nalusot din na ron.
Oo.
Naay ka ng mga lama-lama.
<laughs> Boeng.
Magkuan ako ay mag Grabe yan nindot oy.
<laughs> Way klaro eh. Lagi as in. La nice kaayo.
Ni ari na ko diri magplantation og dragon fruit diri dapit.
Guys, very relax yung place ni Ate Charing at Jing Astor.
Kay
Kaya nandito kami ngayon at i-maintain namin yung tower nila.
Nawa, nice kaayo.
<laughs>
Yeah.
Hala ay, mga antag mangga. Oh my gosh, kalami.
Para tuloy-tuloy ang internet connection nila, guys.
yes,
So far wala naman daw problema.
Bagol pa jud.
tuloy-tuloy ang ligaya.
Yeah, bagol. Hala, grabe.
Sus, nay ingon ani no, dayon nay abuha niya, nay internet pa na.
Ay.
Finish.
Perfect.
Perfect. Sige lagi siya gingon nga.
Kuha na lang og kanang.
Perfect jud kuno kayo ari.
Yeah.
<laughs> Ko lagi.
Nindot lagi tan-awon dito nga nanani dito ba kanang iday glugsong gid dira.
Lagi?
Kuha na klaro kay payag ay.
Yes, magluto sa ko day ha kay linis na.
<laughs> Ako luto be.
Grabe green kayo eh.
Puro.
Mura manig sa balay ni tatay.
Padong unta mi
No?
Kabantay katong
lakaw.
Mura bitaw.
Ate Cha, mura ginig sa balay ni tatay katong igpatong nimo sa nest.
Butangan, ay, butangan sa dig nest nest.
No?
Huy, kato na ato bili wa ka kita. Wa nimo kita na.
Wala day.
Tanaw ako gi-share nimo.
Daghan man kagaingon na mga adto lagi ko no. Nya ko nga laoy.
Gidaka na mo gapon.
Dili man siya kuan totally kanang kuan na jud ba human.
Ropam na human.
Ko nga adto na lang ko sa among bukid oy, ingana man among <laughs> bukid.
Butangan ba nimo concept nimo ba sa imong kuan? Kaning mga payag.
Sunod na lang day oy kung kanang kuan na ba.
Nindota eh.
Oy, si Ate Isabel lang invite nimo sa Carcar.
Puhon day pero dili pa ron oy kay kapoy in town is amo ang
O dili sa karon.
Next week pa man.
Si asa ba
Bantayan Island trip day.
Next, next.
Pero ba niyo yung katawa ah <laughs> sa imo ang kaliri.
Asa man na siya naa na siya sa kuan?
Ilan na ah? Hawaii ah no.
Sa kuan.
Asa gina si Ate Isabel?
Ohio.
Ohio day Ohio.
Ay naa siya sa US?
Wala ko imong kuan day katong favorite nimo sa Miss Universe USA.
O Ohio. Kay ang Miss Ohio no kay taga Talisay, Cebu.
Ohio. Ah, oo, taga Talisay.
Ay, damo man to oy.
Kuan siya half. Half magluto sa kog kuan ha tempura.
Naa man diri mong tempura.
Di diri ba nato gibutang day? Kaon diha kuan buntit inday kanang kaon diha kanang
Yes, mukaon ka ni. Yes.
Super nice.
Laoy, kay all around kay makita jud nimo ba ang tibok ari oh?
Yes, kung makaingon ka day nga perfect view talaga siya.
Yeah. May pagkapili.
Yes. Kani jud mo ni akong dragon fruit diri ay.
Tas internet. Yani ang life okay na kayo.
Grabe.
Yeah.